Yo, what's up mga kabata ko? So, ito yung part seven, no guys? Part, part seven, no? Part seven ng overnight guys. So, ngayon pala guys, birthday ng tatay ko. Baka naman greet nyo. Greet nyo yung tatay ko. Birthday niya ngayon. So, nainip ako. Wala akong maisip kung anong gusto kong gawin. Kakabili ko lang, inutos ko na ako bumili. So, nagluluto sila doon. Gusto nyo makita? Let's go. Ayan guys. Ito guys. Wala pa sila na ano. Ito pa lang. Ayan sila guys. So, balik na tayo sa, sa kwarto. Balik na tayo. Shoo! Init guys. So, itong libro lalagay natin doon. So, balik na tayo sa kwarto, no? Para, ano, inutusan kasi ako. Balik na tayo sa kwarto. three, two, one. Shimaring, shing. So, andito na tayo sa kwarto. Ay, isa pa. In three, two, one, go. Pew! So, andito na tayo sa kwarto, guys. So, yung kapatid ko pala natutulog. Ayun siya. Ito pala. Kita nyo, guys. Ito. Picture pa kami yan. So, ang gagawin natin ngayon, guys. Ah, uh, uh, ano kasi? Hmm, basta na. Basta, itong mga pera ko, konti na lang. Bibilangin muna natin. Ito, bibilangin natin yung pera. Five. Ay. Nagising ata kapatid ko, guys. Sorry, sorry. Ito, five. Para bibili. Bibili kasi yung mamaya. ten. fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, hindi, thirty, ten. Ano? forty pala, forty-five, fifty, five, sixty, sixty-five, seventy, seventy-five, eighty. eighty sila lahat, guys. So, mamaya muna, guys. Abangin nyo na lang yung, yung part eight, no? Abangin nyo yung part eight. Abangin nyo na lang yung, guys. Abangin nyo na lang yung part eight, guys, na. So, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe. Para updated kayo sa mga latest video ko. Ko. Ko, hindi kayo. So, goodbye mga kabata ko dyan. Goodbye. Sheesh. Sa prank. Basta na lang, bye-bye guys.